Para na rin pong inamin na ito si Mister Bato de la Rosa na guilty at meron talaga silang kasalanan, kaya ganito ang nangyayari. Kasi ang taong inaakusahan at alam niya sa sarili na wala siyang kasalanan, lalo siyang tatapang, lalo siyang macha-challenge para patunayan na hindi siya guilty. Pero yung mga katulad na ito na sitwasyon na kuno ay sumisikip na ang kanilang mundo. I mean, lumiliit na ang mundo na itong si Mister Bato de la Rosa at, at yung iba pa. Nauna nang nabalita na hindi pwedeng mag-travel itong mga ito sa mga lugar kung saan um, konektado ang I C C dahil pwede talaga daw silang damputin. Hmm, yun yung nabalita. Pero yun nga, pag-aamin din ni Bato na nahihirapan na sila. Mahirap ito para sa kanila. Yan yung sinasabi ko dahil, dahil kayo po ay guilty. Ngayon pa lang, wala pang um, hatol, okay? Recommendation pa lang ng kasong human right, uh, human uh, uh, crimes against, hum- against humanity. Wala pang hatol, pero nahihirapan na kayo. Noon pa po kayo nahihirapan, bago pa man etong lahat ng investigasyong ito. Bakit kayo nahihirapan? Dahil inuusig kayo ng konsyensya nyo. Diyan kayo nahihirapan. Ang taong walang kasalanan, kahit anong pag-aakusa, kahit anong pagtuturo ng mga taong nasa paligid nila, hindi yan mahihirapan. Uulitin ko, tatapang at tatapang yan lalo. Sa puntong ito, sa nakikita natin sa mga katulad ni Mister Bato de la Rosa, nakikita mo sa kanyang mga pahayag yung matindi niyang pangamba. Dahil alam niya, alam niya ang dapat niyang panagutan. Mahirap kasi namang aminin na, okay, may kasalanan kami. Mahirap po talagang aminin yan dahil sa mga katulad nila, gagawa at gagawa ng paraan para makalusot. Pero yun nga, nauubusan na sila ng, ng paraan na yan para sila ay lumusot. Sabi dito, they are moving heaven and earth to make life difficult for us. Noon pa po mahirap ang buhay niyo, Mister Bato. Noon pa lang na nag-umpisa kayong gumawa ng kasamaan. Dahil doon kasi nagsimula rin ang pag-uusig sa inyo ng konsyensya nyo. Matibay lang talaga siguro ang sikmura nyo, kaya uh, nas nakakasurvive kayo doon sa konsyensiyang yan. Yung pag-usig ng konsyensya. Matindi yan ha, mahirap yung kalaban. Hmm. Sumisikip na nga daw ang mundo nila. Noon pa rin po masikip ang mundo nyo. O, di ba? Inamin mo rin na hindi ka na pwedeng pumunta sa mga probinsya dahil ang mga L G U daw ay pinagbabawalan ka dahil mababadshot daw sila sa nasa Malacanang. Malacanang. Yan po ay gawa-gawa nyo. Yung rason na yon na mababadshot ang mga L G Us sa nasa Malacanang. Ang totoo niyan, talaga pong lumiliit ang mundo nyo dahil Hindi na kayo gusto. Hindi naman kayo gusto sa simula ng mga tao. Nagkataon lamang na dumikit kayo sa mga Duterte, kaya eto kayo. Pero hindi kayo tatagal talaga. Nararamdaman nyo na rin na sa susunod na eleksyon, wala na kayong pag-asa. Masaklap. Pero ganyan ang buhay. Kung ano yung tinanim nyo, yun din ang babalik sa inyo. Good luck.